Alam mo ba mga mamshi na pwede nating mapasaya yung ating mga mister sa recipe na ito? Yes, sa simpleng pulutan na ito ay pwede tayong gumawa. Need lang natin dito ng tofu at atin lamang itong hihiwain into cubes. Pag nahiwa na natin ito lahat, iset aside lang muna natin. Proceed naman tayo dito sa ating tuna can. Atin lamang itong papaigahin. Dapat ganito yung magiging consistency ng ating tuna na medyo nagda-dry na siya at nanunuyo na. At saka din natin ito ise-set aside. Nagpainit tayo dito ng mantika at yung ating mga hiniwang mga tofu ay atin naman itong piprituhin. Bali, lulutuin lang natin ito hanggang ito ay maging golden brown. At kung ganito na nga ang kulay ng ating mga tofu, ay pwede na natin itong tanggalin dahil luto na ito. Sa isang kawali naman ay maglalagay lang tayo dito ng one tablespoon na butter. At ilalagay na rin natin dito yung ating sibuyas para ito ay gisahin. At kung nangangamoy na nga ito ay pwede na nating ilagay yung ating mga bawang. Ito ay optional lamang, pwede kayong mag-add dito ng konting luya. Itutuloy-tuloy lang natin dito yung ating paghahalo hanggang maluto ng ilan pang segundo yung ating pagigisa. At saka tayo maglalagay dito ng ating lara o yung ating bell pepper. Dahil meron pa nga tayong natira ay nilagay ko na lang para hindi ito maging sayang. Ilagay na rin natin dito yung ating isang siling panigang. Pwede din kayong gumamit ng ating siling labuyo. Pwede na rin natin ilagay dito yung ating niluto kanina na tuna. Then, ganun din yung ating mga tofu na prinito natin. Saka haluin natin itong mabuti. Mag-a-add na rin tayo dito ng mga pampalasa tulad ng ating isang kutsarang toyo at yung ating isang kutsarang oyster sauce. Dagdagan nyo na lamang ito, depende ito sa inyong panlasa. Mag-a-add na rin tayo dito ng ating calamansi juice. Bali, naglagay lang ako dito ng isang piraso lamang. At ilagay na rin natin yung ating spring onion.
At para nga maging creamy at malinamnam yung ating pangpulutan, ay nilagyan natin ito ng mayonnaise. Kung ayaw ni Mister ng may mayonnaise, pwede ninyo itong i-skip na lamang. Haluin lamang natin itong mabuti para makoat ng mayonnaise yung ating mga tofu at yung ating tuna. Dahil hindi makukumpleto itong ating sisig kung wala itong itlog. Mag-add lang tayo nito ng isang piraso at ilagay natin ito dito sa kanyang gitna. Para naman mas presentable ito at maganda itong tingnan. O ayan, tawagin na si Mister at luto na yung pulutan. At kung nandito ka na nga sa part na ito, ano bang paborito mong alak na iniinom kapartner ng ating sisig? Just comment down below mga mare! Please pa-follow po ako ng ating page. Paki-like and share na rin po ito. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.